Ito guys, nahiwa ko na po yung ano, yung ano, kalabasa na malaki. Ayan. Bali, babalutin ko na lang siya sa kakikiluhin. Ayan siya. Bali ito, kikiluhin natin siya. Mm. Ano siya, twenty-two. twenty-two pesos yung ganito. Malaki na rin siya guys, oh. Malaki na rin siya. twenty-two pesos. Bali, babalutin ko siya para ano, para pag dumapo yung langaw, ayan. Hindi siya manuhan. Nung isang araw ko pa ito gustong balutin guys, kaso nga lang di pa dumarating ng plastic. Mm. Tapos lalagyan ko ng presyo dito. Mm. Ayan siya. Palalagyan natin siya ng presyo guys. Hanap lang ako ng ano. Hindi siya ano, palitan ko yung ano, yung ano. Kuha pa ako ng isang album pentel pen kasi hindi siya ano siya, hindi siya pangit. Ito siya. Bali lalagyan ko siya ng presyo guys. Ayan. Ganyan siya para makita nila, twenty-two pesos. Malaki-laki na rin po ito guys. Ayan oh, mas malaki yung ano, kalabasa. Ayan, tapos titimbang natin guys. Ito, nineteen pesos. Ayan. Ganyan siya. Pero malaki na siya guys ha. nineteen pesos na.
May mga kutsara ba sila?
Ano siya, may butal-butal, nineteen pesos, nineteen point eleven. Ganun. Ayan siya. Ayan, magbabalot na po ako guys. Bali ito siya. <clears throat> Ayan. Tapos, susulatan natin siya guys. Ayan. Ayan siya. Malaki na rin po ito. Pag isaog-saog lang sa ano, sa kulay, paghalu-haluin.
Itong isa, twenty pesos. Ayan. Ito na guys. Tapos ko na po siyang nahiwa. Bali, iba-iba yung ano niya, presyo niya kasi iba-iba rin yung laki niya. Ayan siya. Bali ito, halos same lang yung twenty-four. Ayan. Marami din ako nagawa sa isang ano, isang isang pirasong ano, kalabasa. Sobrang laki kasi nun guys. Ayan. twenty-two. Ayan, twenty-five. Ayan siya. Ayan, marami ako nagawa. Ayan. seventeen. Bali ano, two, four, six, eight, nine. nine yung nagawa ko. Ayan siya guys. nine yung nagawa ko sa ano, sa isang ano, isang pirasong ano, kalabasa. Marami din. Ayan. Bali, di-display ko na to sa labas. Para ano, baka may bumili na. Ayan siya guys. Sunod ko yung ano, yung repolyo.